After ng bone setting natin, sir, kamusta yung pakiramdam mo ngayon?
Okay na, sir. Hindi na rin, hindi tulad ng dati na may parang naipit po dito pa kuwan pa ako ito, maglingon.
Oh.
Ngayon po, okay na po. Masarap na rin sa pakiramdam.
Dati ba nakakaupo ka ng matagal na ganyan?
Hindi po. Mga ilang minuto na po, naghiga pa ako kaya nangangawit po yung likod ko.
Naginhawaan yung pakiramdam mo, di ba?
Opo, sir.
Oh. Ano masasabi mo, sir, sa ginawa natin?
Yes. Okay, sir, sabi ko, maganda-ganda na siguro to, sir, kay yung likod ko, okay na, hindi tulad ng dati na masakit po. Okay. Maraming salamat na lang po, sir.
Thank you rin, thank you.
Maraming salamat po na ano, nakatulog-tulog din sa gabi po. Minsan alas 3 na ako, sir, nakatulog, sir. Kaya makirot nga, sir.
Mm.
Manhid, minsan kahit na ng pisto ko, sakit.
Mm.
Kaya sabi ko, kahit may sakit na lang po yung kwan ko po.
Matanggal.
Opo.
Sige, sige. Thank you, sir. Ah. Thank you, thank you.
Opo, sir.